Tingnan mo yung kalsada na, kung may
No! Ah!
Pauwi na tayo. Galing palengke. Bumili ng ulam, pangtanghalian. Ayan guys. Walking-walking sa umaga.
Nanalo naman na yata eh.
Siya layo dito sa ano, palengke yung bahay namin. Third floor pa kami. Ang kiraan, taas pa kami. Doon pa kami sa taas. Akyat na tayo sa taas. Open the door. Guys, akyat tayo. Oh. Nakasingal ako. Hi! Hello, Storm! Hi, thank you, Lord. <laughs> Hingal ako. Pagod. Ay, nabasag yung itlog. Ito yung nabili ko mga guys. Oh. May isda din ako nabili, bangus tsaka tilapia. Lagay ko lang sa freezer. At bumili na rin ako itlog. Ayan, oh. Nabasag pa yung itlog. Yung gulayin natin ngayon mga guys, o langka. Ilalagay ko ng buto-buto ng baboy, lagyan na medyo maasim, linaga na langka na may buto-buto. Pork buto-buto pala. Ito yung ulamin natin. Yung bangus, dinaing ko lang para, para ilagay sa ref. Yan na. Mga guys, lagay ko yan sa ref. Tapos, pag kailangan na ano, hindi na ako bibili ulam, magpiprito lang ako ganun. Tapos partneran na ako ng gulay.